Napakadaming motor na sumisingit, no? Kaya tuloy tayo na pupunta sa bike lane. Ayan. Pero syempre dahil kahit nasa tama tayo, dahil sabi nga nung dapat maging defensive driving pa rin, no? Kaya kahit tama po sila, eh wag niyo na pong salubungin na ipipilit niyo po na tama kayo, no? Sabihin natin tama tayo, kung mababangga niyo naman po yan, mapatay niyo, eh wala rin. Kayo rin po ang talo, no? Kaya hanggat maaari po, pag may mga motor na ganyan na sumisingit, eh tayo po yun sa tamang linya. Hanggat maaari po, wag pagbigyan na lang po natin, no? Wag niyo na po yung harangan, yung ipanindigan po na tama po yung lanes yan. Tulad niyan, daming sumisingit na motor, no? Maraming nagka-counterflow. Yung iba dyan, kung yung iba na driver na mainit ang ulo, ang gagawin po yan, tututukan po yan. Ang masama lang po, eh, ang nangyayari po kasi parang nilalagay natin sa, tawag dito, parang nilalagay natin sa kamay natin yung batas. Hayaan niyo po yung mga enforcer na yung mga nasa gobyerno po, yung mga ang manghuli po sa kanila, hindi po tayo, no? Kaya tayo bilang driver din ng mga kotse is wag na po natin po silang, ang tawag dito, salubungin pa, no? Hanggat maaari, pagbigyan na lang po natin sila ng pagbigyan. Kasi nga po, once na kahit sabihin mo tama ka, pag nabangga nyo po yan, napatay nyo po yan, eh kulong pa rin po kayo. Kahit nasabi na napatunayan mo nga tama ka, pero wala. At the end of the day, wala, kulong ka pa rin talaga. Kaya hanggat maaari, umiwas, umiwas na lang po, no? Lalo na kung kasama nyo yung pamilya nyo, eh, imbis na safe po yung pamilya nyo, wala. Dahil gusto nyo patunayan na tama kayo, sinalubong nyo, di tama nga kayo, pero kamusta na yung pamilya nyo? Baka sugatan, baka minsan namatay pa, di ba? Yung iba, marami kasi po ako nakikita yung ganyan sa Facebook, na pag may nag-counterflow, eh sasalubungin po nila, parang papatunayan po nila sa sarili nila, parang pagmamalaki nila na tama sila. Kumbaga tama talaga sila, parang ganun po yung gusto nila iparating, parang astig, parang malupit sila, parang tama. Sa totoo lang, tama naman po talaga kayo, pero syempre, hindi naman po kayo yung, ang tawag dito, husgado, parang ganun, na para kunin sila, no, parang ganun, hindi po kayo, kumbaga, kayo ay driver lang din po, no, katulad nila, no, parang ganun. Kaya kung maaari po talaga, payo ko lang talaga sa iba po na lalo sa mga bagong driver natin, eh, pag may mga kuma-counterflow po na ganyan, yung mga truck, mga jeep, dami kuma-counterflow, is iwasan nyo na lang po, no, huwag nyo pong sasalubungin. Kumbaga, bahala na po sila. Kumbaga, sa iba na lang sila bumangga kung hindi po dahil sa inyo, no, wag po sa inyo. Kumbaga, parang ganun. Kasi po, pag hindi nyo po iniwasan yan, eh, bandang huli, kayo rin po ang talo. Salamat po, guys. Ingat!